Ilang lugar sa Caraga patatayuan ng pamahalaan ng mga pabahay sa ilalim ng Pambansang Bahay para sa Pilipino Program o 4PH. Layon nitong matugunan ang problema sa backlog ng pabahay sa rehiyon. Si Marish Celedenia ng PIA Caraga sa sentro ng balita.
Sa pangunguna ng Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD, may pitong local government units na sa Caraga ang pumirma ng Memorandum of Understanding o MOU sa pagpapatupad ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program o 4PH. Kabilang dito ang Butuan City, Buenavista ng Agusan del Norte, Surigao City at Dapa sa probinsya ng Surigao del Norte, Bislig City at Lanuza sa Surigao del Sur at Prosperidad ng Agusan del Sur. Ang hakbang na ito ay magsisilbing solusyon na malutas ang housing backlog ng pamahalaan. Nagpahiwatig ng kanilang suporta at pangako si Mayor Marvin Azarcon ng Lanuza, Surigao del Sur na sisiguruhing maayos ang pag-iimplementa ng 4PH sa kanilang lugar.
Our signing of the Memorandum of Understanding is a proof that we are liable and we have the capacity to handle the project.
Kaya't malaking pasalamat ni DHSUD Caraga Regional Director Christy Reyes sa mga LGUs at mga partners sa ipinakitang suporta. Aniya, ang pagpirma ng MOU ay simula ng isang partnership upang malutas ang problema sa kakulangan ng pabahay, hindi lang sa ating rehiyon kundi sa buong bansa.
Our appreciation to the mayors and their officials who took time to be with us to sign our agreements and give their support to the President's Housing Program.
Nagpasalamat din ang Butuan City sa pagkilala ng DHSUD sa kanilang kontribusyon sa 4PH. Nangako silang tutulong hindi lang sa pagpapatayo ng bahay, kundi pati sa pagpapalakas ng mga homeowners organizations ng lungsod.
We are grateful to be of help of our Homeowners Association. They are our partners in development of our city.
Ang 4PH ay isang programa ng gobyerno kung saan ang mga LGUs ay hahanap ng lugar na pagpapatayuan ng bahay sa pamamagitan ng vertical housing method. Kasama si Nura Lanuza, Marish Saladanya ng Philippine Information Agency, Caraga, para sa Bayan.